I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
ASAP in Milan, mamaya na. Break a leg, DonBelle, good luck! Na kung saan ay talaga namang umani na nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Dahil finally ay mapapanood na nga natin ang ating DonBelle mag-perform sa Milan ngayong araw na kung saan ay talaga namang inaabangan na ng maraming bablis. Ito pa nga guys ang nasabing video ng rehearsal nila. Dahil nga dyan guys ay talaga namang umani ito ng maraming komento. Lalong-lalo na nga ang bawat larawan ng ating DonBelle na sila Donny at Belle na umaani na ng maraming komento sa social media. Lalong-lalo na nga ito na kung saan ay sobrang bagay talaga ng ating couple. Na ayon pa nga guys dito, dahil marami na talaga ang umimlay sa bawat ayuda na inilabas patungkol sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman kaabang-abang na nga rin ang kanilang performance ngayon sa ASAP in Milan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.